Yun mga pamangkin, nandito tayo ngayon sa isa sa favorite spot ko, oh, uh, na mag-stretching tuwing umaga. Dito yan sa tabing dagat sa may Estrella, ayan oh. Napakatahimik oh, wow. Kita nyo, napakakalma, walang katao-tao. So itong uh, umaga na to ay napakasarap mag-stretching at mag-exercise dito sa tabing dagat kasi hindi mainit, hindi rin umuulan, kulimlim. At syempre, ang Tita Liv nyo ay nagkakape. Ayun, ang Tita Liv nyo ay nagkakape, daladala niya ang kanyang kape. O ha, tara, exercise and stretching tayo. Okay, so kung nakikita nyo lang, ang nakikita ko ngayon. Oo, yeah, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Front cam ang gamit natin ngayon, eh, kaya medyo hindi natin alam kung malinaw. Pero ito ang back camera nito. Tingnan nyo. Ayan. Nag-enjoy ng kanyang kape moment sa tabi ng dagat na may malalaking barko doon sa laot. At kami ay bibili ng isdang dagat sa sarili. Wow, ang ganda naman yan, oh. Ang ganda naman ng Tita Liv na yan, oh. Feel na feel niya yung kape niya, oh. Ugaliin talaga natin maglaan ng konting oras sa umaga para tayo mag-stretching at saka mag-exercise. Alam ko, sobrang busy natin, most of us. Pero, yung health natin, ay importante rin yan. Kahit uh, tumatanda na tayo, kailangan natin maging malakas. Hindi naman super strong, at least maging what you call us, maka-move tayo ng komportable. Siyempre, mamaya mag-sprint ako kasi paghahanda ito para challenge kay Karana Bray. Alright, tara, continue tayo ng ating jumping jack. Ay, feel na feel mo ang kape mo, ah.
Istorbo mo ko.
Yan ang Tita Liv nyo na forever maganda. Hindi kumukupas. Hindi napapaglipasan ng panahon. Ang Tita Liv nyo madiskarte na, maganda pa. Wow. <laughs> Siyempre, kaya tayo pinupuri natin yan ay meron tayong hihingin mamaya. Yun ay kwan eh, kaba ng bayan. Eh!
Kaban ng bayan. Ano yun?
Yo mga pamangkin, tapos na ang ating mini relaxing moment. Ayan na, let's go home na. Let's go! Sarap talaga dito!